Nagkatigom sulod sa usa ka hotel sa Lanang, Davao City ang mga lokal nga lider ug mga senior officials gikan sa nasod Brunei Darussalam, Indonesia, Malaysia ug Pilipinas. Ang ilang tumong, palig-unon ang pasalig alang sa inklusibo ug mas lawom nga kolaborasyon sa kalambuan ug luwas nga rehiyon. Kini ato sa gipahigayon BIMP-EAGA Chief Ministers, Governors and Local Governments Forum. Gipasiugda ni Mindanao Development Authority Secretary Leo Magno ang estratehikong kahinungdanon sa forum nga nagpakita sa padayon nga pagpalapad sa impluwensya sa rehiyon sulod sa Brunei, Indonesia, Malaysia, Philippines, East ASEAN Growth Area kun BIMP-EAGA.
This is, this is about cooperation between four countries. There are so many aspects that came up. There are thirty-one clusters, thirty-one groups that discuss various concerns on education, on transportation, on, uh, on, on uh, the economy, on, on tourism, on uh, trade and uh, cross-border opportunities and cross-border relations.
Gi-highlight ni Magno ang kahinungdanon sa hiniusang pagpanguna sa pag-angkon sa mga malungtaron nga tumong sa rehiyon.
Very specific in addressing the concerns of geographically isolated uh, areas and those uh, that need more help. Uh, kaya identify yung iba't ibang lugar sa Mindanao at buong Mindanao at sa Palawan, lugar natin sa, sa Pilipinas, buong lugar ng Brunei Darussalam, parts of Malaysia and parts of Indonesia that are identified.
Ang MinDA ang nag-host sa forum karong tuiga nga dunay tema Empowering Local Leadership for a Resilient and Integrated BIMP-EAGA ug gila ang papel sa mga L G U sa pagpalambo sa panlantaw sa BIMP-EAGA sa tuig twenty thirty-five sa tinguha sa pagbag-o sa sub-rehiyon ngadto sa usa ka dinamiko nga ekonomikanhong sentro nga nakabase sa sustainability, innovation ug cross-border collaboration. Sumala ni Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao Chief Minister Abdul Rauf Macacua nga nag-una isip Philippine Head of Delegation, usa ka mahinungdanon ang panagtigom sa mga lider sa lokal nga gobyerno nga dunay dakong papel sa pagpanguna sa dakong agenda sa B I M P. Suportado sa administrasyon ni President Ferdinand Marcos Junior ang tinguha sa Chief Ministers, Governors and Local Governments Forum. Gipasabot ni Marcos ang konektibidad, ekonomikanhong integrasyon ug inklusibong kalambuan sa nasod, mga prinsipyo nga hapit mag-uban sa framework sa kooperasyon sa BIMP-EAGA nga nagatutok sa mga prioridad sa nasudnong kalambuan ni Marcos Junior Giawhag ni BARMM Chief Minister Macacua ang mga L G U nga mo'y nanguna sa pagpatuman sa tumong sa BIMP-EAGA nga ipadayon ang kolaborasyon sa digital transformation, food security, sustainable tourism ug climate adaptation. Ang nakahanay nga networking sessions nagtugot sa mga delegado sa pagpangita og mga pamaagi aron mapalig-on ang kooperasyon sa mga probinsya, estado ug lokal nga gobyerno sa tibuok BIMP-EAGA. Gikumpirma nga ang Brunei Darussalam ang mag-host sa eighth BIMP-EAGA Chief Ministers, Governors and Local Governments Forum ug sunod nga Senior Officials Meeting sa tuig twenty twenty-six. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.